Yan. Magandang hapon mga ka-agri. Ito po oh. Bale yung tatlo dito nilagnat pero okay na. Yan po. Okay na po sila. Malalaki na. Tatlo dito yung ano maliit, apat yung malalaki. Ayan. Sa 40 kilos pataas na siguro po isa. Wala pang 2 buwan na simula nung binili namin, wala pa. 1 month and 1 week. 1 week pa lang to. Ito yung tatlo. Ginawa ko po para matanggal o matanggal yung kanilang mga lagnat. Ito po. Pinapairan ko po sila ng suka at saka dahon ng maliti. Yan. Datu puti lang po yung ginamit ko. Yan po. Tatlong beses ko po pinupunasan, sa umaga isa, sa tanghali at saka sa hapon. Yan. O, ngayon, ano na, masigla na sila. Tapos naglagay ako ng Premoxil at saka Vetracin Gold sa kanilang inumin. Ayun, bumalik yung sigla nila. Kasi nung una, isa pa lang, parang ano, nanginginig yung paa kung tumayo, saka kapag lumakad, parang ano, parang may pilay ba. Ayun, okay na oh. Oh, ito. Ito yung una. Tapos yung pangalawa ito. Tapos yung isa. Isa, ayun yung isa. Nilagnat yan. Siyempre, tayo naman ng mga nag-aalaga, siyempre, concern ka din sa alaga mo. Pag namatayan, wala na, talo ka. Uso pa naman yung ASF ngayon.
Kasurvive na sila sa lagnat. Ilang araw lang. Ano? Survive na agad. Ang daming lamok. Pero okay lang. Yan. Yan. Sila. Ayun yung pag nilagnat yung baboy nyo, yan lang yung gawin nyo mga kaagri. Papakita ko sana kung ano yung itsura ng dahon. Kaso wala akong makita dito. Dahon ng maliti. Yung sa taniman namin, meron dun. Dito wala. Yan. 3 days lang na ano, treatment. Tsaka hindi ako gumagamit ng injectable powder lahat. Yan, sigla na. So, halos hindi makatayo to eh. Parang ang bigat ng katawan. Oh, tingnan mo kung maglakad. O yan. Pero mabigat siguro yung katawan nila. 1 month and 1 week pa lang yan. Oh, tingnan mo. At saka starter pa lang po yung ginagamit ko mga kaagri. Bale, 3 sako pa na starter yung uubusin. Ito yung katawan nila. Pwede na mabenta sa ano, lilitsunin. Pang lechon pwede na. Ang presyo pala ng baboy ngayon dito sa ano, Iloilo, 185. So depende din sa may-ari. Kung presyohan nila, bibili naman ng buyer yan pag wala nang makuha. Sabi nila, mabilis daw lumaki yung lalaki. Oh, ito maliit oh, lalaki. Tsaka ito, yung mga babae dito, yung malalaki oh. Yan. Oh, busog na. Pero ito, walang kabusugan. Tingnan mo. Oh. Lapad na yung ano.
Parang kailan lang. Tingnan nyo. Pinaliguan ko sila kanina. Ayan. Sila bukas paliliguan ko ulit. Once a day lang, okay na. Ang dugyot eh. Ginamit ko yung ano, chargeable na knapsack sprayer para tipid sa tubig. Ang layo ng ano dito, <laughs> ng tubig. Andun pa sa baba. Kailangan pa ng ano, power sprayer, motor. Hindi ko pa na ano, nadala dito yung ano, power sprayer motor. Baka bukas. So, yan lang po mga kaagri. Salamat sa panonood. Happy farming sa lahat. Sana may na-share ako sa inyo na tips. Subscribe na po kayo sa aking channel. Tulungan niyo po ako. Magtulungan po tayo mga kaagri. Salamat po. Bye-bye.